Mag-update po tayo sa ating front brake mga bossing after matanggal natin yung combi. Kasi nga may nagsabi mga bossing na lumakas nga ang preno sa likod pero humina naman pala yung preno sa harapan. So yun nga ang concern niya mga bossing, kung may pagbabago ba daw after ma-delete yung combi brake, kung malakas pa ba yung preno sa harapan. May pagbabago nga mga bossing, pero hindi tulad dati na nakakumbi na mahina yung kapit mga bossing sa likod. So hindi lang sa likod ang malakas ang kapit nito mga bossing, pati sa harapan po, pareha po, malakas na po ang kapit niyan mga bossing sa mga nagduda dyan. Both po, malakas po ang kapit niyan mga boss kasi rekta na po ito mga boss kahit hiwalay yung mga kable niya. So ito po mga bossing, so maya test ride natin mga bossing kung gaano kalakas ang kapit sa harapan mga boss, para mawala na ang pagduda nyo kung talagang humina ba talaga yung preno sa harapan mga boss after ma-delete yung combi brake. Ito ngayon mga bossing, i-test ride natin mga boss para makita nyo talaga kung gaano po ito kalakas ang kapit. Hindi lang sa likuran nito mga boss. Yan. Siyempre mga bossing, bumili pala ako ng phone holder para sa kabitan ng helmet mga boss, para makita nyo talaga kung ano po kakapit yung preno sa harapan. Ayan. Mura lang to sa Shopee, lapag ko na lang to sa comment section mga bossing. Let's go mga bossing, try na natin. Yung daanan ko is palusong mga bossing. So yung gagamitin ko na preno is sa harapan lang. Hindi ako gagamit ng preno sa likod mga bossing. Yan. Bale, ito lang yung gagamitin ko mga bossing. Yan, bale palusong po yung daanan natin. So here we go.
Palusong na po yan mga bossing. So preno lang sa harap ang gagamitin natin. Di tayo gagamit ng preno sa likuran para makita nyo kung gaano nga ba kalakas yung preno sa harapan.
Oo, gaano siya kalakas. Yan. Di ako gumagamit ng preno sa likod mga bossing, oh. Ganito siya kalakas mga boss. Yan. Oh. Yan. Preno lang yan sa harapan ng ginagamit ko mga bossing.
So bibiritin natin dito mga bossing. So biritin natin ulit.
Yan. Oh, kung gaano kalakas.
Kung nandito lang sana kayo mga bossing, pwede ko ipatest sa inyo to para malaman nyo rin kung gaano nga ba kalakas. Mahirap kasi kung ako lang ang makapagtestimonya. So bibiritin natin to mga bossing, tas biglain natin tong pigain yung preno sa harapan kung gaano nga ba kalakas yung kapit.
Yan. Kita nyo mga boss? So ganon kalakas yung preno sa harapan mga bossing, walang pinagbago. Ito lang sa harapan. Yan.
So ito mga bossing, huling birit natin.
Oh, di ba? Ganon kalakas yung kapit sa harapan mga boss.